Magandang hapon mga kabuhi kabonsai. Welcome back uli sa ating channel. Share ko na itong aking red balete na pinakapit natin sa antigong kahoy noon. Ayan, laki ng mga ugat niya. Ito yung antigong kahoy, yung mga ugat niya. Ang laki na. Laki na ng puno niya. Nag-wild na siya mga kabuhi kabonsai. Ayan na. Kapit na kapit na dito sa antigong kahoy. Lalaki ang ugat niya mga kabugi kabonsai. I-expose na natin yung kahoy niya, pati na yung ugat. Bakal.
Pa, sundo daw si Tita.
Oo.
Tita.
Dali lang. Pumasok na sa loob yung ugat niya. Ayan mga kabugi kabonsai. Kapit na kapit na. Ugat pala to. Ayan. Hmm. Kumapit na siya ng husto. Oo. Kala ko kahoy ito. Ugat na pala to mga kabugi kabonsai.
Lalaki ng ugat niya. Update ko na lang kayo pag naalis na natin yan mga kabugi kabonsai. Thanks for watching. Ayan. Thank you. Yung hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe na rin po. At pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo palagi sa susunod ko pang mga upload. Please subscribe to my channel. Bye bye. God bless you all. Thank you for watching.